Kagaya din ba kita? Hindi mo na alam kung anong gagawin? Mag-tutorial ka ba? Magkukuking ka ba? Naguguluhan ka na? Ako kasi naguguluhan na rin eh. Kaya dito na lang tayo mag-tutorial. Ano nga ba ang growth race? Ganito, growth race. Ano ba yan? Saan ba nakukuha ang growth race? Saan ba nakukuha yan? Saan ba nakukuha ang growth race? Saan ba nakukuha? Ang growth race kasi, nakukuha yan kasi minsan, pag nag-, ginagamit mo yung isang account mo at nagko-comment ka ng hate speech, isa po yan. At syempre, nagka-, nagkakaroon ka ng profile violation. Kagaya nito, may nag-message ka sa akin kung paano ba ayusin yan. Alam nyo ba napakatagal ayusin yan? Mag-delete ka o delete mo yung mga comment mo na hate speech, delete mo. At saka yung mga community standard na, na labag mo sa community standard guidelines ni Meta, delete mo yan. Delete mo yung mga music mo, delete mo yung mga videos na hindi sa'yo. At syempre, mga ilang buwan kaya yan bago maghilom. Matagal-tagal po yan kasi. Kagaya po nito, kay Madam Gina Cajucom, may profile violation siya. Napakahirap niyan kasi matagal-tagal po yan at hindi po siya mairerekomenda kahit kailan pag hindi po naayos yan. At naka-warning pa po yung account niya. Gaano katagal bago maayos yan? Siyempre, linisin mo muna po yung mga videos mo. Yung mga comment mo na hate speech or bullying sa mga iba't ibang tao o hindi nakakatawa or pang ano ba, pang bubuli sa kapwa mo or nagko-comment ka ng mga masasama or hate speech. Yan po yung nagiging ano po na profile violation. Gagayin po nito. Paano ba linisin yan? Unang-una po, delete mo po yung mga comment mo na mga masasama. Unang-una po yan. Pangalawa, yung mga content na hindi sa'yo, i-delete mo po yan. Pangatlo, yung mga profile na picture mo na hindi rin po sa'yo. Kunwari, gumawa ka ng Facebook mo, pero ang nilagay mo pong profile doon ay sila Ivana Alawi. Bakit mo ginagawa yon? Nagpapalit ka ng profile para kasi misleading po kasi yon tawag doon. Kung sabaga, ma-encourage mo yung tao na i-follow ka o panoorin ka kasi ikaw si Ivana, pero hindi naman si Ivana. Pero kay Gina Cajucom, as, as per my observe po, ang nangyari po dyan kasi kay Gina Cajucom, kaya nagkaroon siya ng growth race kasi nga po nag-hate speech po siya. Kung sabaga, nag-comment po siya, nalabag po sa community guidelines ni Meta. Kagaya po niya, no? Ano pong ano po yan? Mongoloid, di ba? Hate speech po yan, pangbubuli po yan. Bakit nagka-profile violation? Kasi nga, Nalabag niya po yung community standard and guidelines. At saka yung mga videos niya po ay mga may iba't ibang music po. Yun lang po yun as my observe and my experience din. Kasi ganyan din po yung sa aking professional mode na aking Facebook. As per now naman po, ginagamit ko po ay page. Kaya paalam. Hindi po ako doktor o anak ni Meta ha. Kakaimbar na.